Ko. Kaya kailangan, di kayo pwedeng magkasakit, di kayo pwedeng mamatay.
Yeah!
Huwag ka mag...
Mabait palagi.
Uy, mabait, mabait!
Mamaya bigyan mo kami pera. Kung mabait ka talaga.
Oo ah.
Ah, tatlong libo para sa'yo.
Thank you, Daddy G.
Tatlong libo para sa'yo. Tatlong libo para sa'yo, par.
Boy, boy. Psst, psst. Tumayo ka dyan, tumayo ka.
Oh, ano?
Anong New Year resolution mo ngayon?
Ay, yung New Year resolution ko?
Oo.
Ah, uh, yung healthy tayo palagi.
Uy.
At yung mga pamilya natin, walang nagkakasakit. Yun lang yung akin. At masaya yung New Year natin.
Ah. Oh, tama yan, tama yan.
Yan.
Alright.
Hoy. Ano ang ginagawa mo dyan?
Aray!
Punta ka dito, lapit ka dito.
Ano? <laughs>
Ang itim mo dyan, yan. Anong New Year resolution mo, boy?
Oh, ano? Siyempre, bagong taon, bagong buhay, boy.
Oh! <laughs>
Ah! Yun, siyempre.
Ano pa, yun lang?
Siyempre, yun lang. Bagong taon, bagong buhay. Siyempre, bagong panimula na naman. Yeah!
Uy!
Ayun.
O ikaw, boy, ano yung New Year resolution mo?
Ako?
Hmm.
Ano, maging malusog. Tapos wala, yun lang, tulad na sinabi ni Jeslie, wala nagkakasakit sa pamilya, lalo na kayo.
Uy. Oh.
Yeah.
Siyempre, ini iniingat-ingatan ko kayo. Kayo kasi, parang kayo yung pat kamay ko. Hindi ako makakagalaw, hindi ako makakapagtrabaho kung wala kayong tatlo.
Oh. Oh, boy.
Yun yung New Year resolution ko. Kaya kailangan, di kayo pwedeng magkasakit, di kayo pwedeng mamatay.
Yeah!
Huwag ka mag-alala, boy.
Tapos, <laughs> oh, ang New Year resolution ko pa is ngayong darating na taon na to, siyempre nagpapasalamat ako sa two thousand twenty-three dahil sa binigay niyang maraming maraming blessing, napakalaking maraming blessing.
Aalagaan namin mga sarili namin para sa'yo. Oh. Mm.
Nagpapasalamat ako. Siyempre, ang New Year resolution ko ngayon, this two thousand twenty-four, twenty-four, tama, di ba?
Oo, oh,
Oo.
Mas galingan pa natin.
Yun.
Mas pagbutihin pa natin ang mga trabaho natin.
oh.
Mas pagbutihin natin ang trabaho natin. Di ba? Tapos ang New Year resolution ko, ganito lang palagi ako. Yung simple lang, mabait palagi.
Uy, mabait, mabait.
Uy, mabait! Mabait! Mabait!
<laughs> Mabait, par, mabait.
Mabait!
Bakit? Bakit?
Mabait!
Bakit? Ba't sinabi ko lang yung mabait? Bakit?
Wala.
Di ba sinabi mo mabait?
Oh.
Mamaya bigyan mo kami pera. Kung mabait ka talaga.
Oo ah. Oo ah. <laughs>
Ay na, ang hirap.
Ano?
Oh.
Ang hirap pa naman tumanggi kasi may camera.
<laughs>
Putang ina yan.
Ibigay mo! Ah!
Ibigay mo na.
Baka, baka ilabas nyo ako, i-post nyo ako sa Facebook. Pag tumanggi ako, isabihin nyo, si Daddy Jie madamot sa totoong buhay.
Hindi.
Hindi, syempre.
Kung bibigay mo ngayon, siyempre, mapost ka namin.
<laughs> Hindi.
Magpapasalamat kami sa'yo. Eh.
Oh. Sabi niya, boy, mabait ka.
Magkano ba?
Uy! Hindi naman sabi ka, boy! Uy!
Puta na, tignan nyo naman guys, binuraot na naman ako ng Kalunos T V.
<laughs>
Ayan.
Siyempre, dahil Pasko, ay, mag-New Year na, tapos na yung Pasko, then hindi ko kayo gaano nabigyan nung Pasko.
Oh, New Year, New Year. Oh, mag-New Year. Oh.
Ngayon ako babawi sa inyo.
Yeah!
Eto, yung sobra ng birthday ko.
Oh.
Ngayon, siyempre, bibigyan ko kayo. One, two, three.
Uy! Uy!
Uh, tatlong libo para sa'yo.
Uy!
Sabi mo yung thank you, Daddy G.
Tatlong libo para sa'yo.
Uy!
Tatlong libo para sa'yo, par.
Ah!
Thank you.
Thank you, Bar. Thank you, thank you.
And, and ang mga yan, hindi scripted yan. Sa inyo na talaga yung mga yan.
Thank you, Mar.
Baka sabihin kasi, naka-on camera lang, tapos bibigay, tapos babalik niyo ulit. Hindi, sa inyo na yan.
Hindi.
Oy.
Ayan.
Ah, thank you, Daddy Jie!
Oy. Thank you.
Gastusin nyo yan ngayong New Year. Ngayong New Year, gastusin nyo yan.
Oh.
Ubusin nyo yan ngayong gabi na to. Ngayong New Year na to.
Mm.
Yan.
Ubusin nyo yan. Bibigyan ko kayo ng mas marami pa dyan sa January. Babawi ako sa inyo.
Uy! Ano lang masasabi namin sa'yo?
Promise ko sa inyo. Promise ko sa inyo yan.
Boy, maraming salamat sa'yo, boy.
Ang wish ko lang, ang New Year, ang New Year natin na to, tapusin nyo ng masaya tayong apat. Tapusin nyo nang wala kayong tinatapakan ibang tao.
Tama, tama.
Tama, tama.
Ang New Year resolution ko sa inyo, huwag kayong magbago.
Yo.
Ah, gawin nyo lang yung pinapatrabaho ko sa inyo. Tapusin nyo ang New Year na to nang walang pagbabago. Ganyan lagi, makinig lang kayo sa akin. Wala naman mawawala kung makikinig kayo sa akin.
Tama, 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 tama.
Oo, boy, tama, boy.
Hindi, never ko naman sinabi sa inyo na, oh, magnakaw ka, go. Wala.
Mm.
Oh.
Ang sinasabi ko lang naman sa inyo, yung makakatulong sa atin, sa inyo, yung makakabuti.
No.
Hindi ko sinabing magpakasakit ka, magpakasagad ka sa alak, mag-drugs ka, or what.
Oo, boy.
Wala akong sinabing ganun sa inyo, di ba?
Oo, wala, wala.
Oo, boy, tama.
So, anong problema?
Lahat para sa amin.
So, anong problema? Ba't di kayo susunod? Di ba wala naman?
Wala, wala problema.
Oo.
Wala naman dahilan para hindi kayo sumunod kasi, oh, di ba?
Tsaka wala namang mali sa mga sinasabi mo sa amin.
Alam niyo naman yan. Tinatanggap ko kayo pag minsan nagkakamali kayo.
Mm.
Alam ko na tao lang tayo nagkakamali.
Oo.
Pero ang pinaka malaking regalo ko sa Panginoon sa taas, binigay niya kayo na hindi kayo nagsawa, never kayo napikon kung ano man yung nasabi ko, na kahit below the belt. Kasi good for, good for group naman yun eh. Para sa grupo naman yun eh.
Oo, boy.
Sinasabi ko yun para matuto tayo. Then
Tama, tama.
Tama, tama.
sinabi ko naman din sa inyo, since day one, since, since birth na, pag may mali ako, sabihin nyo.
Mm.
Then wala naman kayo sinasabi sa akin kasi nakikita nyo naman wala akong mali.
Mm.
Oo.
Diba? Kaya ubusin nyo yung mga pera na yan, Happy New Year.
Thank you, boy. Happy
Ha?
Thank
New Year, boy.
Ah, thank you, thank you,
you, thank you.
Happy New Year, Happy New Year.
Daddy Jie.
Salamat, binigay ka ng aming Panginoon.
Yan.
Ah, salamat dahil binigyan kami
Yan.
Nagpapasalamat din ako dahil binigyan ako ng Jesly, Arnold, Daryl na
ng tulad.
Yan.
At syempre, at syempre, nagpapasalamat din kami sa Panginoon.
magikinig sa akin.
Binigyan kami ng cake na katulad mo! Kaya, boy, ito promise namin sa'yo.
Uy!
Tinatrakin nyo yung ulo ko eh.
Uy!
Ang ina nyo. Ang takaw nyo, gago kayo.
Kaya ito promise namin sa'yo. Upcoming twenty-four, mas gagalingan pa namin lalo para sa'yo.
Yan!
Uy!
Para sa'yo!
Oh, boy.
Uy! Kasi boy, thank you boy.
Thank you, thank you.
Par, thank you.
Babawi kami sa'yo, boy.
Par, thank you, thank you, par.
This twenty twenty-four.
Thank you. Basta tapusin natin ang New Year na to nang masaya, ha?
Namasaya tayo lahat.
Oo.
Oh. Enjoy nyo, magpakabusog kayo. Lahat ng maling nangyari ngayong two thousand twenty-three, itapon nyo na.
Oh, boy. twenty-three.
Una na. Kalimutan na yan.
Iwan na natin dito. Iwan na natin dito sa two thousand twenty-three. Gumawa tayo ng bagong trabaho at plano sa two thousand twenty-four.
Sa twenty-four yan!
Okay, okay.
Tama, tama.
Okay, okay, okay.
Thank you, boy.
Okay, par, thank you.
Thank you, boy.
Thank you, par. Tangina nyo, binuraot nyo akong gago kayo.
Thank you. <laughs>